Hindi ako naghanda nung maisipan ko na puntahan ka. Nung una ako nasabihan para maghanda, tumanggi ako at nagdahilan sa takot na baka hindi ko malampasan ng mga baitang na baka masyado pa akong mahina para harapin ka. Ngunit masyado yatang nagpapatawa ang tadhana para sa ating dalawa dahil hindi pa din ako handa. Nang magkaroon ako ng pagkakataon na puntahan ka sa panahon na ang laman lang ng aking bulsa ay ang mga piraso ng puso ko na minsan ko nang binitawan, sa mga panahon na halos malimutan na ng aking mga mata ang pagpikit o ang pagdampi ng mga unan sa aking pisngi o kahit ang suot kong damit ay hindi akma para sa aking tatahaking daan, pinili pa din kitang puntahan. Hindi ko din alam kung ano ang nag-udyok sa akin para tumapak sa lupa at simulang akyatin ang bawat hakbang kahit madaming hadlang ang nakaabang sa aking pagpanik. Dinig ko ang bulong na maaari pa akong bumalik hanggat hindi pa ako nakakalayo. Mas pinili ko na lang tumayo para bitawan lahat ang aking mga bitbit. Alam ko na magiging matarik. Madudumihan ang aking damit sa pag-akyat, maaring hindi ko magustuhan ang mga iniwan ng mga nauna nang nanggaling. Mahaba pa ang aking tatahakin at nakikita ko na na sumusuko na sila dahil hindi nila alam kung anong maaring maghintay sa taas. Hindi ako magaling sa salita. Sadyang madami lang akong kantong dinadaanan bago makarating sa iisang gusto kong puntahan dahil hindi ko din alam ang tamang direksyon o ang tamang hakbang. Paano kung hindi tayo magtagpo? Paano kung maling kalye pala ang binabagtas ko? Paano kung hindi pala sapat ang dala kong pamasahe at hindi na ako makabalik? Paano kung abutan na ako ng dilim? Ngunit hindi anino ang pinili kong sundan kundi isang salamin dahil ang iyong ngiti ay ang aking saya at ang bawat luha mo ang aking pighati na araw-araw ako ay tila bata na palaging sabik sa mga kwentong tungkol sa'yo kahit gaano kagulo, gaano kadilim o gaano katamis o kapait, hindi kita minahal. Para mahalin mo ko pabalik, minahal kita mula sa aking pagdating. At alam kong marami nang sumuko at umalis, pero ngayon pa ba ako uuwi? Kung kailan nakapiling na kita dahil minsan na ako nawalan ng ganang maniwala na pwede pa akong maging masaya. Ang salitang saya ay walang kahulugan. Isa lang salita hanggang sa marinig ko ang iyong tinig, hanggang sa maupo ako sa iyong tabi upang itabi ang mga tuyong dahon sa paligid at awitan ka sa ilalim ng mga tala. Alam kong natutulog ka pa. Alam kong hindi mo pa batid, ngunit darating din ang oras na maibubulong ko sa iyo ang mga salitang mahal. Gising na, ayaw ko lang na pumikit ka ng matagal. Mas gusto ko ang ningning ng iyong mga mata kaysa sa mga bituin. Darating din ang oras ng ating pagbalik. Lalakaran na lang natin ang lahat ng mga tinahak nating tinik at alikabok bilang tanda ng ating mga naabot. Darating din ang oras ng ating pag-uwi.